Hi guys, good morning. Vlog tayo. Important, like, share, and subscribe to my YouTube channel, Simply Sabong. Sa disclaimers, kung ayaw nyo content ng vlog ko, might as well panood, ibang channel na lang panoorin nyo. Okay, ang topic natin, tamang hipo ng manok na maganda pagkaka-point. Kasi marami nagsasabi, yung malalaman ng isang handler o isang nagmamanok, ang tamang hipo sa karanasan. Totoo yan, karanasan. Ang tamang hipo ng manok, para malaman nyo, properly pointed. Pagka nagpo-point kayo ng manok, nasa cock house na kayo, malambot ang hipo, madulas, oily, magaang, buka. Kasi pagka sobrang tubig, kapit ang balahibo niya, mabigat ang hipo. Pero pagka tama na moisture niyan, nakabuka yan, nakabuka ang katawan ng manok, yung balahibo, alsado, tapos magaang ang hipo. Galawin niyo yung paa, pag hawak niyo yung manok, kalabitin niyo yung paa pa abante, maluwag. Tapos itaas niyo yung paa, maluwag din, papunta sa likod. Maluwag ang katawan ng manok na properly pointed. Para malaman niyo yan, mag-practice pointing kayo, malaman niyo yung hipo, tamang hipo ng manok. Bago kayo magpakain, sa pen, sa keeping pen, sa tangkal, labasin muna yung manok, hipuin nyo. Tignan nyo hipo. Ang kaibahan ng hipo ng wala na halos laman, o malapit na mag-empty at walang tubig, hipuin nyo, galawin nyo yung paa, taas, palikod, paabante, hipuin nyo yung balahibo, tapos pakainin nyo sa umaga, painumin nyo. Tapos pagtaas kumain, uminom, kunin nyo kainan, kung may tira, kainin nyo kagad para malakas kumain. Pagka maayos kumain yan at nakainom na, kung wet feeding kayo, hipuin nyo uli. Tignan nyo hipo. Kapit ang balahibo ng manok na maraming moisture o tubig sa katawan. Hindi pa pointed yan o yung may laman. Mabigat ang hipo nila. Pero pagdating ng hapon, at tignan nyo yung dropping. Pag tumae yan ng berde, maraming puti yan.
Puti at basa-basa yung pagkaberde, ibig sabihin, matubig ang katawan ng manok, hindi pointed yan. Hindi tama ang pointing yan. Hipuin nyo rin uli bago nyo pakainin sa hapon para malaman nyo yung tamang hipo ng maayos na pagkaka-point na manok. Mag-trial pointing kayo. Ang tamang hipo, malambot na madulas. Ang manok hindi maligasgas ang balahibo. Magaang ang hipo, hindi mabigat ang hipo. Buka, maluluwag ang paa, maluluwag ang pakpak, ika nga loose. Lagi ko sinasabi yan. Tignan nyo. Kasi importante ang pointing eh, moisture control yan eh. May mga bloodline kasi, pagka tumain na ng sekal, okay na yon. Yung crop empty lang, mayroon pang gut. Hindi naman pwedeng empty empty pati gut. Maski konti, kailangan meron yan kasi aasim na yan, tatain na ng parang tubig yan, tapos ng puti, maliit na palit ng palit yung puti na dropping, yung urate, moisture yung urate, yung puti. Pagka lumiit na yan, pagka nag-empty na yan, aasim na yan, puti na itatay, parang tubig na lang, parang laway na lang kulay, walang kulay na. Lilikot na yan, iinit na paan yan, off na yon, mag-off-off na yon. Kailangan bago dumating sa puntong lumikot sila, lagi yung hihipuin ng paa ng manok, lagi ko sinasabi yan. Kailangan malamig ang hipo ng ang paa ng manok at hindi nagbabago timbang. Bumababa ng 15 grams sa pagkakahanda nyo, bababa kailangan ng 15 grams. Hindi siya bibigat o mariretain niya yung timbang niya pagka nagpo-point na kayo. Kailangan bumaba ng konti, 10 to 15 grams, maximum 20 grams. Ibig sabihin, pagka bumababa ang manok na pinopoint nyo, tumutunaw sila, hindi na ilalabas nila yung mga laman at moisture sa loob ng katawan nila. Sana natutunan niyan. Yung hipo, hindi maligasgas, madulas, oily ang balahibo, buka malambot, hindi matigas ang hipo, magaang ang hipo, hindi mabigat. Ang magandang pagkakapoint na manok, hindi nag-head knocking. Ewan ko, yung iba gusto nag-head knocking eh, kasi pa-off na yung head knocking, nagiging edgy na yun, gutom na yun. Lumilikot na yun. Kami ayaw namin yun. Gusto namin ng properly pointed na manok, yung nakataas lang ang ulo. Basa ang mata, namumula, makintab ang balahibo, motionless.
Pagka hinipo mo yan, pagka pinalakad mo, bago tarian, tahimik yan, nakataas lang ang ulo. Hindi yan yung ibinababa ang ulo. Huwag kayong pipili ng manok na low-headed, maski sa selection, sa breeding o sa panlaban nyo. Lagi nyo piliin yung high-headed, maski naglalakad sa cord. High-headed ang manok. Lamang na lamang sa maganda ka ibibigay na resulta sa inyo yan. Maihanda yung maigi, maitarian yung maigi, maipoint yung maigi. Lamang sa panalo yung mga manok na high-headed. Lagi nakataas ang manok. Binababa lang ang manok pag iinom at tutuka ng pakain. Pero maski nasa Russia, nasa cord or whatever, lagi nakataas ang ulo niya. Importante high-headedness. Okay. Huwag kayong matakot lumaban sa mga malalaking derby. Paano nyo malalaman kung okay na ang breeding nyo? Saan ba galing yung mga nasa main lumalaban sa mga big derbies na yan? Eh, di ba galing din sila sa wala, sa maliliit din sila, nagsimula rin sila sa wala. Lahat naman nagsimula ng walang alam at sa maliliit na derbies. Ayan lang ang hindi ko naging gusto, kaya medyo nag-retire na tayo, semi-retire na tayo. Consultancy na lang. Nagkaroon ng diskriminasyon ng sabong eh. Dati walang diskriminasyon yan. Magkakasama kayo kung sino man yung mga politiko malalaki o kung sino man ang mga bilyonaryo kapustahan nyo, nagpapalitan lang kayo ng laway sa pagtawagan dati. Eh, huwag kayo matakot. Paano nyo malalaman kung okay ang breeding nyo kung hindi nyo masusubukan? Subukan nyo, pero minimum lang kayo kung iniisip nyo. Huwag kayong manghinayang ilaban ng mga breeding nyo, mga produce nyo sa malalaking derbies o kaya sa malalaking kilalang mga sabungero para malaman nyo kung ayos ang sabong nyo. Kung ayaw nyo naman matalo, hindi pwede yun. Huwag na kayo magsabong. Lahat ng nagsasabong natatalo. Niloloko lang kayo ng mga ibang sabongero na narinig nyo na sinasabi, never sila natatalo. Lamang sa panalo, pwede. Pero sabihin mo hindi natatalo, hindi sumasama rin na score. Niloloko lang kayo nun. Hindi totoo yun. Okay. About the roundheads. Marami naman roundheads ah. Ako, ang gusto ko sa roundhead, yung lacy. Mas gusto ko lacy kaysa sa Boston. Eh, Boston lang kasi nanggaling yan dyan sa Boston daw nung dalhin. Wala nag-claim sa port ng New York. Eh, marami may Boston. Punta kayo sa Bacolod. Marami may roundhead. Marami klaseng roundhead. Si Joby Chan sa Batangas may Simbec roundhead yan. Maraming klase roundhead. Eh, si balita ko na nabanggit sa akin ni William Kalilong, may-ari ng Drazel 12 Game Farm sa Maquiapo, Pampanga, si Engineer Sly.
Yung maraming Jaguar Roundhead, Philippine base na raw. Magagaling din yun. Mga Jaguar Roundhead ni Engineer Sly. Okay, marami may roundhead dito. Just Antipolo lang, ang daming merong isang game farm dyan. Hindi ko na babanggitin ang pangalan. Puro lazy roundhead ang breeding niya. Marami may roundhead dito sa Bacolod. Marami yan. Lahat ng bloodline nandito na. Matagal na. Kaya ako, kung tatanungin niyo ako kung saan mas maganda kumuha ng bloodline na bihira, mas maganda rito sa Pilipinas. Kasi mga Pilipino talagang pagdating sa pagmamanok, kukunin nila lahat ng pinakamagagaling na bloodline sa Amerika, dinala na rito lahat yan. Kaya maraming American breeders na nag-retire dito. Okay. Huwag kayong matakot maglumaban, ha? Okay? Sana may natutunan kayo maski konti. Yung tamang hipo. Maluwag ang paa, maski hatakan niyo pa abante, tulak niyo pataas, sa likod niya, maluwag sila, walang resistance. Madulas ang balahibo, hindi maaligasgas. Malambot ang hipo, magaang. Ang tama yung moisture. Tapos tignan niyo yung dropping, kung gaano kalaki na yung urate, yung puti. Sa green na nakabalot na puti sa green na dropping. Pagka ano, nagpapakain kayo. Pag-aralan nyo. Talagang totoo yung sabi nila. Experience yan, yung nalalaman mo ang hipo pagka pwede mo nang ilaban o magandang pagkakapoint, pagkakahanda. Manok. Basa ang mata. Tapos malambot, maluwag. Okay. Shout out. Makiteng. Dati may-ari ng Hado Game Farm sa Bataan ngayon. Siya na ang breeder, handler, gapper ni sa Fiscalizer Game Farm ni Fiscal Bermas sa Bicol. Mabuhay ka, Makiteng. Ganda kagad ng score na pinakita mo. Finals na. Okay. Rapid Blast Game Farm ng Pagadian City. Shout out kita, Brad. Mga kamag-anak ko dyan sa Valencia, sa Bukidnon. Mga lahi ng mga Alfonso. Lahi ng first cousin ko, si late Tony Antonio Alfonso. Dyan sa Bukidnon, sa Valencia. Shout out ko kayo. Carlo Manaog of Capul. Carlo Manaog of Capul, Northern Samar. Shout out kita. Shout out din sa mga kaibigan natin sa Eastern Samar. Kila Simanes, Ari Simanes, Chairman Darwin T, Kent T, at Attorney Alvin T. Shoutout ko kayo. Mariano Rabino ng Ilocos Sur. Shoutout kita, siyempre, Ilocos Sur. Hindi natin makakalimutan mga kaibigan natin dyan. Sila, Pamilya Carino. Saka si Dr. Bams Publico. Shoutout ko kayo. J. Kasibual. Shoutout kita, Jay. Edgar Robles ng Rizal. Salamat, Edgar. Nino Dwin Gutierrez ng Dalagit, Cebu. Yan, mga taga Cebu, marami tayong kaibigan dyan at marami tayong estudyante dyan na nagcha-champion sa mga main event, sa mga pitmaster, kung ano man. Lalo na si Jose Cinco ng San Jose Conditioning Camp. Yan, sila Clay Braggs at iba pa. Awit Baladya na yan, magaganda manok dyan. Kumukuha yan kay Kit Card Grill sa California ng mga manok niya. Recently, nagparating na naman siya. Si Awit ng Tinurik, Tanauan, Batangas. May inam ang manok dyan. Hindi kayo mapapahiya. Kinukuha ng mga kilalang mga mananabong yan. Malalakas pumusta, pinupusta ng malalaki manok niyan. Henry Singson, my old lost friend. Henry Singson, marami ko natutunan dyan. Nung nagsisimula pa lang akong paglaban-laban. Tumira ako sa ano kasi, sa Victoneta, sa Potrero, Malabon. Sila may-ari ng Bonifacio Market, sila Henry Singson. Partner ko yan, matagal ko naging partner yan, para kami magkapatid din yan. At last but not the least, happy birthday kay Brent Bonoan, best friend ko. Kay Attorney Abel Almario na Rainmaker Game Farm. Blessed Sunday to you all. Mabuhay kayo. Okay. Support all orphanage within our area. Tulungan natin sila. Sila, ang mga batang yan, sila ang future ng bansa natin. Bigyan natin sila, tulungan natin sila. Children Cancer Wards, Mentally and Physically Challenged Children Foundations, tulungan din natin sila. Mga para-athlete, sila nagbibigay ng karangalan sa atin. Medyo kulang sila sa pondo, tulungan natin sila. Sobra-sobra naman, nakakapusta tayo ng milyon na eh. Bigyan naman natin yung mga yan, pampagaang ng karma, pampagaang ng buhay. Okay.
At saka yung mga home for the aged. Bigyan natin sila ng happy ending. Kung wala mga magulang natin, wala tayo sa mundo. Okay. Mahalin natin ang kultura natin. Magkaroon tayo ng disiplina sa pagsasabong. Mahalin natin ang bansa natin. Love our environment. Don't pollute the environment. Okay. I'll see you guys again. I hope you learn something maski konti. Apply nyo. At magiging maganda resulta ng pagmamanok nyo. Peace and love.